Napasabak sa kakaibang operasyon ng mga pulis sa Cebu City. Nagpaanak sila sa loob mismo ng police station. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Biyernes ng gabi nang masapul sa CCTV ang pagpasok ng lalaking ito sa Mabolo Police Station sa Cebu City. Pero hindi siya magsusumbong ng krimen. Hihingi lang pala siya ng tulong dahil manganganak na ang kanyang misis. Kwento ng mga pulis, hirap daw na makahanap ang mag-asawa noon ng masasakyan papunta sa ospital. Kaya sa mas malapit na istasyon ng pulis na lang sila nagpunta.
'Di ba, pag babae ka is maramdaman mo yung manganganak ka na or hindi. So, pag feel na niya nang nanganak siya, humingi siya ng tulong dyan sa labas. So, pinasok sila dito, yan yung babae, sumiga siya dyan.
Nakunan din sa CCTV kung paanong inalalayan ng mga pulis ang misis ng lalaki saka inihiga sa upuan sa loob ng istasyon. Nagsilbing midwife ang mga parak hanggang sa isilang ang healthy baby girl na si Maria Hilia Villarta Jusol. Bibigyan ng pagkilala ang mga pulis na nagpamalas ng malasakit sa kapwa. Dinala sa ospital ang mag-ina para matiyak na ligtas ang kanilang kondisyon. Nagpapasalamat naman ang nanganak na ginang na si Glessy sa mga pulis.
Sobrang nagpapasalamat po ako kasi lahat po sila talaga rumispande eh. Lahat sila talaga nagpanic din silang lahat. Hindi ko rin alam kung sino-sino yung papasalamatan ko kasi marami din sila.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.